Good morning mga ka-farm. For this video, i-introduce ko sa inyo ang pakain or alternatibong pakain para sa ating mga alagang hayop. Ito ay ang Madre de Agua or Trichonthera na halaman na may mataas na crude protein na pwede nating ibigay sa ating manok, itik, tsaka baboy. So ito, Trichonthera to. Mataas yung crude protein nito. So malaking tulong to sa atin na nag-aalaga ng mga hayop. So kapag nag-aalaga tayo ng hayop, kailangan natin talaga may alternate na pakain kaysa sa feeds, dahil ang feeds ay napakamahal ngayon. Then makakatipid tayo at saka makakakuha tayo ng magandang epekto sa kanila. So ito pala siya. So dahon yung pinapakain nito. So pwede natin itong ipakain na raw or fermented. Ito. Yan. So dapat kapag nag-iisip tayo pa lang na mag-aalaga ng hayop ay magtanim na tayo ng mga alternatibong pakain. So una pa lang to, marami pang uh, tayong pagpag-usapan na alternatibong pakain sa ating mga alaga. So stay tuned lang kayo. At kapag dumaan man to sa inyong mga YouTube channel or nanonood kayo, so please subscribe to my YouTube channel. So yun lang mga ka-farm for this video. Then sa last part na video nat natin na ito ay ipapakita ko ang pagpapakain ko ng Madre de Agua sa aking alagang baboy. So yun lang. Salamat! Magandang araw, magpapakain tayo ngayon ng Madre de Agua sa ating mga alagang baboy. Na. Yan o. Ang lalakas kumain, ang lulusog. Didi didi. Takam na takam.